Yun, naka-sombrero. Na pula.
Ah, si ano player yan, player yan si ano, si Ruben.
Hmm, na- siya nga yung mag ano eh.
At yun na nga, tinupad natin yung hiling na magkaroon sila ng original na bola at saka pintura. Manood ka lang, 3 minutes lang to, hindi ka maboboard. Malay mo, ikaw yung isa sa mga manalo. So, bumili nga kami ng pintura, guys. Yan guys, papunta na tayo. I-donate natin yung worth 10,000 na worth na pam painting saka original na bola dun sa nagaganap na liga ngayon dito sa amin. Nakita kita.
Ay, magandang gabi po sa inyo lahat, mga taga Southern Knights. So, nagpapasalamat po pala ako kay ano, kay Boss Arlo. So, siya yung nag-request. Request niya, original na bola na sa pintura. So, yan, with additional cash yan, gigigas na lang natin yung boss. Boss, dito naman dito. Wala bang sasabihin? Eh, donate, donated ba yan, ano? NinongRufer?
Kaya masasabi ko lang kay NinongRufer, salamat sa tulong sa paliga namin. Saka mar- maraming salamat din na nakikipag-cooperate kayo sa liga namin. Thank you.
Napakaganda kasi ng paliga ano, para maiwas sa droga yung mga kabataan. Saka, papasalamatan ko nga pala yung ano, yung tao ano, ah, pumayag para maglabas ako ng worth 10k dito. Si ano, Konsihal, Konsihal, Kagawad Rogelio Aradias, saglit lang. Ayan, suportado ko siya, suportado niyo rin itong paligang ito. Ayan. Pasalamat ka lang. Ito bola para sa iyo, pintura, saka yung cash. Later na lang, pag-usapan, sasend ko na lang sa'yo. Ayan.
Ah, magandang gabi sa inyong lahat. Ah, ako'y nagagalak dahil na anyayan ako dito ni Boss Carlo. Ah, salamat sa lahat ng mga kabataan, lalong-lalo na yung mga senior na binigyan ng ganitong pagkakataon na makapaglaro, na magkaroon ng liga. Ipagpatuloy natin to para yung sa mga kabataan, iwas tayo sa droga. Maraming salamat sa inyo.
Tapos ano, umihilig yung ano, yung Boston. O sige, yung mananalo, pa, may isang libo sa akin. Pang Red Horse. Okay, isang libo. Picture muna, picture, picture. Picture muna, isang libo ay mananalo. Kaya niyo pang umabol. Kaya pang umabol yan.
One, two, three.
At yun na nga, wish granted. Isa na namang masayang kabataan para sa aming lugar. Congrats sa nanalo ng 1K Boston. Congrats sa inyo. At patuloy lang sa pagsuporta, NinongRufer. Balik tayo sa bakbakan.
Easy, easy, easy.
Captain ball, lapit mo kayo dito, Captain ball ng Villegas. Captain ball.
Easy kayo, easy lang, easy lang.
Tayo nakablue na yun eh.
Captain ball.
Di ba yung nakablue yun? Lasing yun eh oh.
Lasing, pati, pati nga yung, pati nga yung nakaputi.
Yung umaangal eh, nakablue eh. Yung nakaputi.
Ayun, naka-sombrero. Na pula.
Ah, si ano player yan, player yan si ano, si Ruben.
Hmm, na- siya nga yung mag ano eh.
Captain ball ng Laging Buenas, Captain ball.
Hmm?
Hayaan mo yan, Levi. Uy.
Dito tayo, dito tayo, dito, dito. Easy lang, easy. Easy lang, easy.
Bato na sila.